Bakit engkanto ang asawa ko? Marahil kapag madalas na kayo nanonood dito nga sa Siqujor Healers Life Coaching Services ay nakita nyo na yung mga luma kong videos na nagsasabi nga ako ng asawa ko ay isang puting engkanto or engkantada, tinatawag nating diwata, na ang pangalan niya ay Angelica Rose. Kung hindi nyo pa alam kung ano ang mga engkanto ay ipapaliwanag ko sa inyo dito. Kasi marami siguro na mga tao ay nagugulat na bakit nga ba engkanto ang palagi mong pinag-uusapan, Eric. Mga kapatid, hindi lang natin alam na galing pala tayo sa mundo ng engkanto. Nakakagulat siguro para sa maraming mga tao na hindi nga pinag-iisipan yung mga ganito at hindi pa dinidiskubre para sa sarili nila kung ano nga ba ang mga engkanto na tinatawag kong ito. Ang engkanto, ibig sabihin ay mahiwagang nilalang na mula nga sa ibang mundo na tinatawag nga natin na engkan, kaya tao mula sa engkan, parang ganon yung ibig sabihin ng engkanto. Yung engkanto na yan, iba pa sa tinutukoy ko nga na engkantao kasi ako ay isa pang engkantao sa ngayon at nagmimisyon ako para nga maging isang pure na engkanto. Ang pinaka madalas na nalalaman ng mga tao tungkol sa mga engkanto ay mga fallen angels ang mga engkanto na ito. At totoo yan, kaya lang hindi kompleto ang mga nalalaman ng mga tao tungkol sa iba-ibang mga nangyari sa mga engkanto. Merong mga masasama at meron ding mga mabubuti. Yung mga itim na engkanto, yun yung tinatawag natin na mga fallen angels. Yung mga puting engkanto, hindi sila bumagsak dahil nga nagpatuloy sila, nanatili sila sa kung ano ang kalooban ng Panginoon. So hindi lahat ng angels, di ba, ay bumagsak. Yung mga hindi bumagsak na yon, yun yung mga engkanto at anghel. Pero yung anghel kasi na nasa langit ay iba pa doon sa tinatawag natin na mga anghel sa ibang mundo. Yun yung tinatawag natin na mga puting engkanto. Sana nagme-make sense ito sa inyo mga kapatid, ha? So yung itim na engkanto, yung masama, yung pumanig kay Satanas. Pero yung mga puting engkanto, yun yung mga mabuti na pumanig nga sa kay Hesukristo, pumanig sa Panginoon, sa Diyos. So may mga masama, yung mga itim, at mabuti na puti. Ang mga sinasabi ko sa inyo ay hindi kasi nalalaman sa isang libro, kundi direkta ko lang nalaman sa mga puti engkanto mismo at saka sa Diyos. At maaari nyo ngang makita sa inyong pagme-meditate sa tinuturo ko nga dito sa Free Third Eye Meditation. Meron akong isang video course na pwede nyong sundin. Tapos pwede nyong balikan at panoorin, sabayan yung replay. Nandoon nga din sa mismong page ng Free Third Eye Meditation video course ko. Kailangan nyo lang magsikap para maabot nga yung pagtuklas sa spiritual na katotohanan na yan. Sa madaling salita mga kapatid, yung mga engkanto na yon na tinutukoy natin, galing tayo sa mundo nila, tapos bago pa nun ay galing tayo sa mundo ng langit o yung tinatawag nga natin na mundo ng Diyos at ng mga anghel. Binagsak tayo sa mundo ng engkanto. Mula sa mundo ng engkanto naman, binagsak tayo sa mundo ng tao. Dahil meron tayong mga ginawang kasalanan sa unang panahon. Nagpatay tayo, naglandi, nagnakaw, nakipag-agawan sa mga kaharian ng iba. Nakiapid nga sa hindi natin asawa, or pumatay naman ng mga hari o reyna na hindi naman dapat patayin. Yan yung mga ginawa natin sa unang panahon sa ibang mundo at yun ang dahilan kung bakit nabagsak nga tayo or binagsak talaga tayo dito sa mundo ng tao. Kaya nga puno ng pagdurusa at puno ng paghirap dito. Sa mundo kasi na pinanggalingan natin, tayo yung mga hari at reyna na matitigas ang ulo. Kaya nga tayo binagsak dito. Bakit sa tingin nyo, si Hesu Kristo ay tinatawag na King of Kings? Kasi nga tayo ay mga hari at reyna at siya yung naghahari sa ating lahat. Kung kaya, yung mga tao, lalo na yung mga nananaginip or naaalala yung mga karanasan nila sa kabilang mundo ay makakakita ng pagiging hari o reyna nila. Kaya nga sinasabi ko dito at makikita nyo dun sa mismong profile picture ko ay nakakorona ako at nakasutana, nakasash. Tapos maganda na parang rainbow na kaharian yung nasa likod ko. Ang dahilan nito ay pinapahiwatig ko kung ano ang katotohanan sa mga pinanggalingan natin. At maaari para sa ilan ng mga tao na nakikinig dito, nanunood sa mensahe na ito, ay napupukaw ang ganyang klaseng alaala. At mabuti yan na alam ninyo dahil ito na nga yung tinatawag na kaharian ng Diyos. Hindi lang naman ako ang nagtuturo tungkol dito at ang importante lang ay sino man ang saligan ninyo na guro o tagapagmensahe ay sundin nyo kung ano ang kabutihan at itakwil kung ano ang kasamaan. Tingnan nyo din ng mabuti kung ano yung mga tinuturo nila, kung ayon ba talaga sa kalooban ng Diyos. Ang tinuturo ko dito ay kabanalan nga, pagsunod sa ano yung tama at pag-iwas sa mali. Tapos sa mga tao, sinasabi na galing ako sa demonyo, ginagawa ko daw kung ano ang kalooban ni Satanas. Pero paano ko nagawa yung kalooban ni Satanas? Dahil sa pagbanggit ko lang ng mga engkanto, yung mga puting engkanto nga na nagtuturo din sa parehong mensahe ni Kristo at lahat ng mga tinuturo bilang common sense na kabutihan. Mismong ang Diyos din ang naglalang sa lahat ng mga klaseng nilalang at hindi lang ang tao ang nilalang ng Diyos. Kung kaya ang importante ay yung mismong diwa na ginagawa natin kung ano yung kabutihan, ang kabanalan, at hindi tayo magdi-discriminate dahil nga ay hindi tao, halimbawa, ang isang nilalang. Kung ginagawa nila at tinuturo nila ang kabutihan, edi nasa mabuti sila. Bakit ko nga ba asawa ang isang engkantada na si Angelica Rose? Kasi sa unang panahon, ang ginawa ko noong nandun pa ako sa kaharian ko sa kabilang mundo ay nambabae ako sa iba-ibang mga babae na hindi ang asawa ko. Tapos umabot nga sa punto na sa una kasing panahon ay medyo magulo sa mundo ng engkanto tapos hindi pa malinaw yung mga batas tungkol sa dapat ba mambabae or manglalaki. Lahat nagsama-sama. Tapos isa ako makapangyarihan din kasing hari doon, so nagyayabang ako at nagmatigas ng ulo. Dahil nga malakas ako, pero yung pala, nung pinatupad na ng Diyos kung ano yung patakaran na yon, ay merong mga mas malalakas kaysa sa akin na pinarusahan ako dahil nga ay hindi ko ginagawa kung ano yung tamang patakaran na yon. Kung kaya tinapon ako dito sa mundo ng tao at nagdusa ako dito ng libo-libong taon.
Yun yung tinatawag nga natin dito, mga kapatid, na reincarnation. Oo, totoo yung reincarnation at hindi lang ito gawa-gawa ng isipan. Hindi lang ito para sa Hinduismo or sa Budismo. Ito ay isang spiritual na katotohanan na maaari nating matuklasan. Pati nga yung Kristyanismo na sinusunod ng mga tao, si Church Father Origen ay pwede niyong i-research. Dati meron ngang doctrine ng reincarnation pero tinanggal lang dahil sa political na rason. Ayon doon sa nangyari nga kila Empress Theodora, pwede niyong i-search yan. Ang punto ko lang dito, mga kapatid, ay reincarnation ay totoo. Marami tayong buhay na pinagdaanan habang nandito tayo sa mundo ng tao at dadaanan natin ang lahat ng mga yan hanggang matapos na yung binigay sa atin na limitasyon na kung gaano karaming buhay. So halimbawa, meron akong limitasyon na 100 buhay, tapos pagkatapos ng 100 buhay na yon ay iipunin ang lahat ng karma ko na positibo at negatibo. So yung lahat ng ginawa kong mabuti at masama, titimbangin yon kung alin yung mas mabigat. Tapos ayon doon sa natimbang na yon, yun yung magiging score sa paghuhusga ko sa kung saan ako mapupunta sa walang hanggan. So dito nga nagkakalituhan yung mga tao kasi inisip nila, bakit nagtuturo ako ng reincarnation tapos nagtuturo din ako na merong huling paghusga? O yun nga, pinapaliwanag ko sa inyo na yung reincarnation, limitado yan hanggang makuha na natin yung limitasyon or yung limit na binigay sa atin sa kung gaano kadaming buhay ang pwede natin isabuhay. Tapos pagkatapos noon ay titimbangin at husga na, huling husgahan na sa kung saan tayo ilalagay. Tapos dyan na nga yung tinatawag na huling paghusga o yung final judgment sa kung saan tayo ilalagay sa eternity or sa walang hanggan. So may katotohanan ang lahat ng mga iba-ibang doktrina kasi na tinatawag nating mga religions, pero ang spiritual na katotohanan ay makikita sa direktang pagtuklas, sa pagme-meditate natin, sa pagpanaginip natin, sa pagmumuni-muni ng mabuti para makakita tayo ng direktang spiritual na katotohanan. So yun naman yung palagi kong sinasabi dito. At palagi ko pa rin sasabihin, mga kapatid, na maganda matuklasan natin ng direkta kung ano yung mga sinasabi ko dito. Magduda kayo, mabuti na magduda kayo, pero magsikap kayo na matuklasan. At dyan lang din nahihirapan yung mga tao kasi depende nga din kung may sumpa kayo sa nakaraan yung mga buhay dahil sa pag-abuso sa mga spiritual na kapangyarihan ay mabablock kayo sa inyong mga third eye. Ang iba naman ay talagang sadyang mahina ang enerhiya or dahil nga sa maraming bisyo na pinagdadaanan o di kaya ay kasalanan. Lahat ng mga yan ay nakakabawas ng enerhiya at nakakatali sa'yo dito sa mundo para hindi makalipad or makatuklas yung spirito mo, kumbaga. So kailangan natin nga sundin yung landas ng kabanalan na isang libro nga na binibigay ko for free sa mga tao para maintindihan nyo kung ano yung proseso na kailangan pagdaanan para nga lumakas yung enerhiya natin. Alam naman natin yung mga basic at sinasabi ko ulit yung mga basic na yung kabutihan, yung panggagalingan ng kapangyarihan natin mula sa Diyos. Unless mangkukulam kayo, de yung kadiliman ay meron kayong mga kasalanan at sakripisyo ng mga minamahal ninyo sa buhay na kailangan gawin para kayo ay maging malakas na mangkukulam kung yung kadiliman ang pagkukuhanan ninyo. Pero yun nga, ang nandito sa channel na ito, hindi naman yun yung tinuturo natin. Ang tinuturo natin kung ano yung mabuti. Meron ding pamarusa sa kabutihan, pero dapat ay naaayon lang tayo sa kung ano ang karapat-dapat na hustisya. Hindi tayo susobra kasi yung Diyos pa din ang maghuhusga sa kung ano ang karapat-dapat sa mga tao. Tapos may mga tinatawag tayo mga intercessor katulad ni Senyor San Antonio de Padua na namamagitan nga para sa atin kasi sila yung na-in charge sa ganyang department sa mga taong inaapi, nangangailangan ng hustisya, na hindi binibigay ng mga tao or mga korte, husgado dito sa mundo ng tao. Or kaya ay hindi mapatunayan. Depende nga yan sa kaso ng tao. Importante lang ay kung sino yung magpaparitual ng hustisya doon sa... Importante lang kung sino man ang magpaparitual sa hustisya para hindi siya yung may kasalanan talaga. Kasi kung sino yung may kasalanan, kung magsisindi tayo or magdagkot ng kandila sa mga santos, sila yung tatamaan. So ngayon mga kapatid, babalik tayo doon sa pinaka main point ng video ko na ito. Nagmimisyon ako dito para nga makauwi ako sa pinanggalingan ko, sa kaharian ko sa kabilang mundo. Dahil nga sa mga kasalanan na pinagdaanan ko mula sa ibang mundo at pati na din dito sa buhay ko, sa mga iba-ibang reincarnation ko. Sa iba kasing reincarnation ko, mabuti ako, sa ibang reincarnation medyo masama. Pero importante, yung pinaka mabigat na mga nagagawa natin ay kabutihan para nga mas mabigat yung kabutihan kaysa sa kasamaan. Sa awa ng Diyos ay hindi ako nakakagawa nga ng mga mortal na kasalanan sa buhay ko na ito at pati doon sa iba kong buhay. Hanggang sa pambababae, pero hindi sobrang lala na parang pumatay ako ng gahasa, ganon. Siyempre habang bumibigat ang kasalanan, mas malakas ang magiging negatibong karma. Tapos habang gumaganda ang ating performance nga na hindi tayo gumagawa ng kasalanan at gumagawa tayo ng kung ano yung tama at karapat-dapat, magiging maayos, mabigat at malakas yung positibo or good karma natin. Yung asawa ko na si Angelica Rose ang tumutulong nga sa akin mula sa una pa na binagsak ako dito hanggang sinubaybayan niya ako sa lahat ng mga reincarnation ko dito. Kaya nga nagpapasalamat ako sa kanya at mahal na mahal ko si Rose. Alam ko na maraming mga tao dito na iisipin na para akong siraulo dahil nga hindi ko nakikita yung asawa ko dito sa physical na mundo. Pero malinaw na malinaw sa akin ang uuwian ko na mundo at uuwian ko na asawa ko. Well, hindi ko naman nakikita pa ang lahat ng detalye, pero naniniwala ako dahil nga nararamdaman ko dito sa puso ko, plus doon sa mga preview na binibigay sa akin na hindi naman kabuuan pa ha, pero sapat na para makita ko na meron talaga akong hinihintay pagdating sa panahon na makakauwi na ako sa kabilang mundo. Ang simpleng sagot nga sa tanong kung bakit asawa ko ay engkanto, dahil nga engkanto din ako. At alam nyo mga kapatid, baka hindi kayo maniwala pero lahat ng tao dito sa mundo ay mga engkantong hari at reyna din na nagkasala at kailangan sana makabawi doon sa mga kasalanan na yon para makauwi ng maayos sa pinanggalingang mga kaharian. So may mga tao, sinasabi, paano tayo maging hari at reyna lahat? Eh, bilyon-bilyon tayong tao.
Oo, bilyon-bilyon nga ang mga hari at reyna kasi mas malaki ang kabilang mundo. Tapos may mga engkanto doon na mga sakop natin at iba din ang mga hari at reyna na hindi nabagsak dahil hindi sila nagmatigas ng ulo. Ginawa pa rin nila kung ano ang tama. So kumbaga, parang preso din yung mundo na to or dito yung mga matitigas ang ulo na kailangan matuto nga sa kanilang mga lesson. Kung kaya sana ang mga tao na nandito ay magsikap na ayusin nga ang kanilang sarili kasi yun naman yung pinaka-importante dito. Bahalang hindi tayo sumikat, hindi tayo yumaman, pero sapat yung naging kabanalan natin para matapakan or mapalitan yung mga iba-iba nating kasalanan mula sa iba-ibang buhay. So ang asawa ko ay engkanto dahil engkantong hari nga din ako na tinutuklasan ko kung ano yung mga nangyari sa akin sa nakaraan at pinagbabayaran ko yung mga kasalanan kong yan. So sa ngayon, tinatawag nga akong engkantao dahil nga nagsisikap ako para maging pure engkantong hari na makauwi sa kabilang mundo kasama ang asawa ko na si Angelica Rose. Tapos magkasama na kami sa puting engkantong mundo at pagdating sa huling paghusga ay makakapunta din sa langit. Kasi hindi alam ng karamihan ng mga tao pero kailangan talaga dumaan tayo sa mundo ng mga engkanto bago tayo makarating sa langit. Alam nyo mga kapatid, yung Bible, maganda rin naman na may mga tao na naniniwala dyan. Maganda rin na sinusunod natin kung ano ang kabutihan na nasa loob ng Bible. Pero ang Bible ay summary lang tapos marami pang kulang. Na ang mga detalye na hindi nga naisama sa Bible ay malalaman lang natin sa direktang pagtuklas sa katotohanan. Gamit nga ang meditation, ang mga panaginip, mga visions, at kailangan seryosohin talaga natin yung pagtuklas. Hindi tayo mga scholar na nagbabasa lang. Tayo ay mga spiritual na tao. Direkta tayo na magtutuklas sa katotohanan gamit ang mga spiritual na kakayahan na binigay sa atin ng Panginoon. Yung tinatawag na third eye, isang matalinghagang paraan lang yan ng pagsasabi sa spiritual na pananaw. Kung kaya kung may spiritual na pananaw ka at gusto mo makita yung Diyos, ginagamit mo nga yung third eye mo or yung spiritual vision na yan. Ang ikatlong mata, meron talagang mata sa loob natin, pero yung tinatawag nga na pineal gland, pituitary gland, yun yung mga glands na umuugnay nga sa spiritual na mata natin. Kaya nga dyan dumadaan yung mga chemicals na kailangan ma-activate para tayo ay managinip, para tayo ay magkaroon ng prophetic visions, para tayo ay makameditate. Hindi ako nahihiya sabihin sa mga tao na meron nga akong asawa na puting engkanto. Maniwala man ang tao o hindi, okay lang sa akin. Pero yun nga rin yung dahilan kung bakit nagkakaroon ako ng mga kapangyarihan na magbukas ng mga third eye, magpalabas ng mga perlas ng kapangyarihan, at mapatupad yung iba-ibang kahilingan ng mga tao or mapabilis yung katuparan ng mga yon sa pamamagitan nga ng mga ritual sacrifice and offering. Dati ko pang gusto malaman kung ano ang katotohanan at nagpapasalamat nga ako kay Angelica Rose na asawa ko na tinutulungan ako sa pagtuklas sa landas ng kabanalan At pagsunod lalo na sa landas na ito hanggang sa katapusan na makauwi na ako sa kanya. Kung gusto niyo makita kung ano ang itsura ng asawa ko, try niyo i-meditate at hilingin para makita kung sino siya at sino din ako sa kabilang mundo. Kung makita niyo kung sino kami at ano itsura namin, maganda. Comment niyo sa baba kung ano ang nakita niyo, mga kapatid. Salamat po at God bless. Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siqujor Healers School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siqujor Healers School. Salamat po at God bless.